Oo, magsakape muna kayo. Huwag na kayo maghahanap ng tinapay. At walang tinapay.
Ba, may pakape si Kaislaw ah.
Wala rin gatas. Puro kape.
Kaislaw, iligpit mo na are. Tapos na kaming magkape.
At tapos na kayo. Aba, may tira pa at hindi ninyo inubos.
Ala, kapait naman ang iyong kape. Wala pang gatas.
Tawarin na rin mga ari, pakape na nga. Ay, may reklamo pa eh.
Ba, ayos lang, may pakape ka. Pagtimplahin din naman ako, kahit isang tasa. Ay, galing sa bukid na rin. Gusto ko din naman makahigop ng mainit-init.
Ay, sige, Otoy. Antayin mo ako diyan at ititimpla kita.
Oo.
Sana yung aking kape at asukal ay makaisang tasa pa. Parang kanina ay ubos na. Ay, ina ko nga. Ay, sus. Ay, wala na lahat eh. Paano are? Paano makakakape yun? Ay, wala nang asukal at kape. Ay, are.
<laughs> Oh, no, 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 no. <laughs>
Otoy, kape na. Pasensya ka na at ang tubig sa termos ay medyo malamig na. Wala.
Salamat, makakahigop din ng mainit-init.
Anong lasa, Otoy?
Yan ang gusto ko sa kape. Nagpapanalo ang pait at saka tamis.
Oh.